Kilalanin natin ang gwapong boxer na isa sa mga atletang Pilipino sa Paris Olympics, si Hergie Bacyadan na isang proud member ng L G B T Q I A plus community. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Hergie Bacyadan ng Paris Olympics twenty twenty-four. The Queer Icon. Ang twenty-nine-year-old boxer at dating fighter sa Wushu at Vovinam na si Hergie Tauwag Bacyadan ay pinanganak noong November four, nineteen ninety-four sa Quezon City. Siya ay mula sa Barrio Taluktok sa Tabuk, Kalinga at proud sa pagiging isang igorot. Sinasabi niya na ang kanyang pamilya at tribo ang nagsisilbi niyang motibasyon at inspirasyon sa bawat niyang laban. Ipinakilala ni Hergie ang kanyang sarili bilang transgender man. Tinanggap ng kanyang tribo sa Kalinga ang kanyang pagkakakilanlan dahil sa suot niyang tradisyonal na kasuotan ng mga lalaki tulad ng bahag sa kanyang bayan. Natutunan niya ang konsepto ng trans man sa mga taong nakilala niya na may ganitong pagkakakilanlan, ngunit sensitibo pa rin ang usaping ito, lalo na bilang isang atleta na lumalahok sa division ng mga babae. Isinusuot niya ito ng may pagmamalaki tulad ng isang medalya. Proud siyang bahagi ng L G B T Q I A plus community. Sinabi ni Hergie na wala siyang preferred pronouns. Ipinaliwanag niya na kinikilala niyang ipinanganak siyang babae, ngunit palagi niyang nararamdaman na siya ay isang lalaki sa puso at isipan. Iniuugnay niya ang kanyang sexual orientation sa pagkakagusto sa mga babae. Maliban nga sa kanyang pamilya sa Kalinga, natagpuan ni Hergie ang suporta sa asawang si Lady Denilo Digo, isang content creator at dating banker. Ang dalawa ay pinagtagpo sa isang kakaibang paraan sa TikTok nang aksidenteng pindutin ni Lady ang live stream ni Hergie. Ang pagkakataong ito ay naging simula ng kanilang magandang pagsasama. Noong twenty twenty-two, nagpalitan sila ng mga pangako sa isang online ceremony na inoorganisa ng isang county sa Utah, U S A na nagsagawa ng virtual na mga kasal para sa mga international na mag-asawa sa panahon ng pandemya. Pagkatapos nito, sila ay nagdaos ng iba pang seremonya kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan. Sa kabila ng mga mapanghusgang komento na kanilang natanggap online, matatag ang relasyon nina Hergie at Lady na madalas silang ibinabahagi sa kanilang mga followers. Samantala, bilang isang trans mask athlete, si Hergie ay nagbubukas daan para sa mga atletang queer na Pinoy at sa mga nagnanais maging atleta upang hindi mapigilan sa pag-abot ng kanilang mga pangarap, anuman ang diskriminasyon at negatibong opinyon ng publiko patungkol sa kanilang SOGIE. Sa bahagi ng mga Filipino queer athletes, proud si Hergie na maging isa sa mga kinatawan nito sa pandaigdigang entablado.
Bagamat kinikilala niya ang mga hamon na hinaharap ng mga atleta at lalo na ng mga miyembro ng L G B T Q I A plus sa bansa, siya isa sa mga maliwanag na halimbawa ng pangangailangan para sa representasyon at pagkakaroon ng kakayahan na makita. Career. Si Hergie ay nagpahayag ng kanyang matagal ng interes sa mga combat sports ay nauugnay sa pagpapakita ng kanyang katangian bilang lalaki. Ngunit nakatuon siya sa pagsali sa division ng mga kababaihan at pagbibigay ng karangalan sa kanyang pangalan doon. Maaaring nagtataka ang iba kung bakit lumalahok si Hergie sa women's division. Ito ay dahil bagamat siya isang trans man, hindi pa siya sumasailalim sa anumang hormone replacement therapy o gender affirmation surgery. Matindi ang kanyang pagsasanay para sa kanyang katawan at skills. Kung may isang bagay na dapat malaman tungkol kay Hergie, ito ay ang kanyang walang kapagurang pagnanais na patuloy na mag-improve sa kahit anong larangan ng palakasan. Noong twenty sixteen, nakapasok siya sa pambansang koponan at lumahok sa unang Wushu Sanda Asian Cup noong twenty seventeen na ginanap sa Foshan, China, kung saan agad siyang nagpakitang gilas sa pagkuha ng silver medal sa women's sixty-five kilogram division. Muling nagbigay pugay si Hergie sa bansa sa twenty seventeen World Wushu Championship sa Kazan, Russia, kung saan muli siyang nakakuha ng pilak sa women's sanda category. Noong twenty nineteen, pansamantalang lumipat siya sa boxing upang mas madagdagan ang kanyang pagkakataon na makapasok sa Olympics. Gayunpaman, hindi siya nakapasok sa twenty twenty Tokyo Olympics. Hindi naman siya pinanghinaan ng loob at patuloy na nagrepresenta para sa Pilipinas sa mga malalaking torneo. Ang kanyang sporting career sa huli ay dinala siya sa Vovinam. Nakilahok si Hergie sa larong ito sa twenty twenty-three SEA Games sa Cambodia, kung saan ay hindi siya natalo sa kahit anong laban hanggang sa dumating ang finals. Ngunit napilitang tanggapin ang pilak dahil sa isang raffle na nagdesisyon sa nanalo. Sa huli ng taong yon, bumalik si Hergie sa Vovinam. Bilang bahagi ng kanyang paghahanda, nagbawas siya ng timbang. Lumahok siya sa Women's Combat sixty-six kilogram Division sa twenty twenty-three World Vovinam Championship. Nagbunga ang kanyang matinding hard work nang siya ay magpakita ng napakagaling na performance. Ipinamalas sa kanyang husay at determinasyon. Si Hergie ay nagwagi ng gintong medalya at naging unang kampiyon ng Pilipinas sa Vovinam. Pero maraming pagsusuri ang kanyang pinagdaanan upang patunayan ang kanyang lugar sa Women's Division at isa na ang panalong nakamit. Nag-file ang Russia ng protesta na humihiling na bawiin ang resulta at maglagay ng ban sa mga atleta mula sa Pilipinas para sa mga susunod na kompetisyon. Ito ay dahil ang Russian national team ay nagduda sa gintong medalya ni Hergie sa World Championship para sa kompetisyon ng kababaihan na sinasabi na siya ay isang lalaki.
Bagamat nakatanggap siya ng pagtutol sa kanyang paglahok sa mga laban sa kategoryang kababaihan, siya at ang sports organization na Vovinam Pilipinas Federation ay kinundena ang mga protesta ng mga kalaban at nagpatibay sa eligibility ni Hergie na lumahok kung saan siya nararapat. Sa nilabas na pahayag, kinumpirma ni Hergie na siya ay kwalipikado na lumahok dahil siya ay pinanganak na babae at hindi pa nag-undergo ng male hormones o gender surgery. Batid na ang mga ganitong procedure ay magreresulta sa diskwalifikasyon. Ayon kay Hergie, ito ay isa sa mga halimbawa ng diskriminasyon na patuloy na kinakaharap ng mga queer athletes na tulad niya. Lahat anya ay nararapat na tratuhing pantay at patas, anuman ang sexual preference at orientation. The Olympic Dream. Sa iba't ibang sports na nilahukan, hindi nawala ang pagmamahal ni Hergie sa boxing. Ang daan patungo sa Olympics ay puno ng mga pagsubok at hamon na minsan ay nagtulak kay Hergie na sumuko. Aminadong may mga pagkakataon na nag-aalinlangan siya kung kaya pa talaga niya itong gawin. Ganun pa man, mas nanaig ang kanyang pangarap na maging isang Olympian. Mas pinipili niya na makipag-spar sa mga cisgender male bilang bahagi ng kanyang ensayo na sa kanyang palagay ay nakakatulong sa kanya sa pakikipaglaban sa boxing ng mga kababaihan. Isinuot muli ni Hergie ang kanyang mga guwantes at pumasok sa ring sa Second Olympic Boxing Qualification Tournament sa Thailand noong nakaraang buwan. Bagamat bago pa lamang sa larangan ng boxing, nakamit na niya ang kamanghamanghang tagumpay. Sa huli ay nakuha ni Hergie ang isang inaasam na pwesto para sa Olympics Games Paris twenty twenty-four sa panalo sa pamamagitan ng unanimous decision laban kay Marielis Iriza ng Venezuela sa women's category na seventy-five kilograms. Nakarating sa tuktok ng pag-akyat patungo sa Paris Summer Olympics, si Hergie ang unang publicly out transgender man na kumukumpit sa anumang Olympic Games na pumasok sa ring sa North Paris Arena, may suot na asul na uniforme at layuning makipaglaban. Natapat sa kanya ang one of the most decorated boxers sa kanyang kategorya. Ngunit hindi nagtagumpay si Hergie laban sa thirty-four-year-old Chinese na si Li Qian at tinanggap ang pagkatalo sa pamamagitan ng unanimous decision sa round sixteen ng seventy-five kilograms women's category noong Miyerkules, July thirty-one. Hindi man pinalad, sinulit naman ni Hergie ang sandali ng pagbabahagi ng ring kasama ang kanyang iniidolong si Li. Matapos ang laban sa isang panayam, sinabi ni Hergie na dream come true at masaya ang karanasang ito para sa kanya dahil nakalaban niya ang idolo. Hindi naman niya itinanggi na naroon ang naramdamang panghihinayang sapagkat andun na siya. Ayon kay Hergie, ginawa naman niya ang makakaya para maipanalo ang laban kaso kulang pa talaga siya sa international experience sa boxing. Samantala, patungkol naman sa pagsubok muli sa Olympics, hindi nagbigay ng malinaw na sagot si Hergie at kinumpirma niyang ang kanyang atensyon ngayon ay nakatuon sa pagbuo ng pamilya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!